Umuwi ng maaga si Elias, isang bilyonaryong sanay na halos hindi natutulog sa dami ng responsibilidad, pero ngayong gabi, may kakaibang kutob siyang hindi niya maipaliwanag. Ang ulan ay walang tigil, bumabagsak sa mga bubong ng buong subdivision na para bang may gustong itago. At para sa puso niya, parang may puwersang nagtutulak pa uwi, na para bang may dapat siyang marinig o mahuli. Tahimik ang buong mansyon pagdating niya. Hindi normal. Kapag umuwi siya, kahit anong oras, naroon si Maria, ang asawa niyang laging maingay, laging may pinagsasabing reklamo, laging may hinihinging bagong gamit o bagong pera. Pero ngayong gabing ito tila wala ang ingay na iyon. Pagpasok niya sa sala, napansin niyang bukas ang pintuan sa likod bahay. Bukas. Sa gitna ng ulan. At mula roon, may naririnig siyang mga bulungan. Mahina, pero malinaw ang tono, galit, matalim, may halong pagmamaliit. Nang lumapit siya, bumilis ang tibok ng puso niya. Tumagos sa kanya ang lamig ng hangin, pati ang masangsang na pakiramdam na may mali sa mismong tahanan niya. At doon niya nakita ang eksena. Si Maria, nakayakap ang braso sa dibdib, nakatayo sa ilalim ng bubong ng likod bahay, habang kaharap ang kanyang ina, si Aling Rosa, na nakaluhod sa basa at putik na sahig, halos hindi makatayo dahil sa lakas ng ulan. Nanginginig ang matanda. Basang-basa. At halatang ilang minuto nang pinabayaan doon. At si Maria, ang mismong asawa niya, ang mismong babaeng pinakasalan niya, ay nakatitig pababa sa nanay niya na para bang hindi tao. Sinabi ko na sa'yo, Nay, malamig na sambit ni Maria, hindi ka pwedeng makialam sa buhay namin ni Elias. Hindi ikaw ang may-ari nito. Hindi ikaw ang dapat masunod dito. Kung ayaw mong magtira sa probinsya, ze di umalis ka dito. Wala akong pakialam kung saan ka pupulutin. Napaigtad si Elias. Parang may humataw sa puso niya. Matagal na niyang sinasabi kay Maria na igalang ang nanay niya. Pero hindi niya alam na ganito na pala kalala. Hindi niya alam na umaabot na sa pagluhod, sa paglabas sa ulan, sa pagtrato na parang wala ng halaga ang babaeng nagpalaki sa kanya. Nang subukan tumayo ni Aling Rosa, tinulak siya ni Maria, hindi malakas, pero sapat para mapasubsob muli sa putik. Hindi mo ba naiintindihan? Ako ang asawa. Ako ang may karapatan dito. Ako ang may boses. Ikaw, wala ka ng lugar dito. Tigilan mo ang pagsumbong kay Elias sa likod ko. Hindi niya kailangan ang mga payo mo. Hindi ka na makikialam sa relasyon namin. Hindi na nakapagpigil si Elias. Maria. Napalingon ang babae, parang binuhusan ng yelo. E Elias?
Nanginginig ang boses nito. Ah, ang aga mo. Akala ko. Pero hindi siya nagsalita. Lumapit lang siya sa kanyang ina, tinulungan itong tumayo, at ang lamig ng katawan nito ay halos parang yelo sa ulan. Nay, mahina at nanginginig niyang sabi. Bakit ka bakit ka nasa ulan? Hindi agad sumagot ang ina. Tumingala lang ito sa kanya na may luha, na parang ayaw magsumbong. Pero sapat na ang tagal, ang grabeng panginginig, at ang basang buhok nito para makita niya ang katotohanang matagal nang nangyayari kahit hindi niya nakikita. Hindi ko alam na ganito ang ginagawa sa'yo, bulong ni Elias, halos hindi makapaniwala. Bakit hindi mo sinabi sakin? Bakit hindi mo ako sinabihan kahit minsan? Ngumiti ang ina, mapait. Anak, ayoko ng gulo. Ayoko kayong pag-awayin. Akala ko baka magbago siya. Pero ang mata ni Elias ay unti-unting tumigas. Hindi dahil sa galit na sumasabog kundi dahil sa sakit na matagal niyang hindi napapansin. Sakit na tinago sa kanya. Sakit na hindi niya naagapan. At sa likod niya, sumingit ang boses ni Maria, pilit pinapakalma ang sitwasyon. E Elias, hindi mo naiintindihan, ha? Hindi ako masama. Hindi ko naman sinasadya, umiinit lang ulo ko minsan. Dapat kasi. Dapat, dahan-dahang lumingon si Elias. Dapat ano, Maria? Dapat ba na pinapaluhod mo ang nanay ko sa ulan? Dapat bang pinapahiya mo ang taong nagpalaki sa asawa mo? Napalunok si Maria, pero halatang pilit. Hindi, Elias, mahal kita. Ginagawa ko lang to para sa atin. Para hindi makialam ang nanay mo sa relasyon natin. Alam mo namang sensitive ako. Sensitive. Natawa si Elias, pero isang mapait na tawa. Sensitive. Tumingin siya sa asawa na para bang ngayon niya lang ito nakilala. Nalagay mo sa ulan ang nanay ko, Maria. Basang-basa siya. Niluhod mo siya. Tapos sasabihin mong sensitive ka? Unti-unting umuulan muli ng katahimikan. Malamig, mabigat, nakakasakal. Pero ang hindi alam ni Maria, ang hindi pa niya maintindihan, ay matagal nang may kilabot na naipon sa puso ni Elias. May mga hinala. May mga lihim. May mga salitang narinig niya sa mga tauhan habang wala siya. At ngayong gabing ito nagsisimula ng magbuklod ang mga piraso. Hindi lang ito tungkol sa pangmamaliit kay Aling Rosa. Hindi lang ito pagiging walang respeto. May mas malalim, mas masakit, mas itinatagong lihim. At si Maria, kitang-kita sa mukha niya ang takot na parang alam niya na tapos na ang panahon na kaya niyang kontrolin ang lahat. Maria, malamig na sabi ni Elias, simula ngayong gabi, hindi na ako bulag. At bago pa niya masabi ang susunod na salita, may narinig silang isang pabulong, mahina, pero malinaw na katotohanan mula kay Aling Rosa.
Anak, may dapat kang malaman tungkol sa asawa mo. Tumigil ang mundo ni Elias. At si Maria nanigas ang mukha, alam na tapos na ang pagtatago niya. Pero hindi pa niya alam kung ano mismong nalalaman ng ina. Cliffhanger. Anak, hindi lang iyan ang ginawa niya. Sumikip ang dibdib ni Elias. At ikaw, nakikinig ngayon. Namalim ang buong paligid nang bigkasin ni Aling Rosa ang mga salitang iyon. Kahit ang ulan sa labas, parang bumagal ang patak. At si Elias, pakiramdam niya ay hindi na siya humihinga. Nay, ano po ang ibig niyo sabihin? Mahina niyang tanong, pero ramdam ang bigat. Hindi agad sumagot si Aling Rosa. Umiling lang siya, parang nagdadalawang isip kung dapat bang sabihin ang alam niya. Pero hindi iyon nakaligtas kay Maria, dahil sa isang iglap, lumapit siya at pilit hinawakan ang braso ni Elias. Elias, makinig ka, wag mo nang pakinggan ang nanay mo, emosyonal lang siya. Gabi na. Basa siya. Nag-aalala ka, naiintindihan ko, pero... Tinanggal ni Elias ang kamay niya. Hindi marahas, pero sapat para maramdaman ni Maria na hindi na siya gaya ng dati. Nay, seryoso niyang ulit, sabihin niyo sa akin ang totoo. Malalim na buntong hininga ang lumabas kay Aling Rosa bago siya tumingin sa anak, yung tingin na parang may bigat na ilang taon niyang kinimkim. Dahan-dahan siyang tumango. Anak, matagal ko nang pinipiling manahimik. Ayokong masira ang pagsasama niyo. Ayokong sirain mo siya dahil lang sa akin. Pero hindi ko na kayang panoorin kang ginagawang tanga. Nanginginig ang boses ni Aling Rosa. At si Maria, tila nakalimot huminga. Nanay, bulong ni Elias, ano ba talaga? At doon na bumagsak ang salita. Hindi totoo na ikaw ang unang niloko, anak. Kumunot ang noo ni Elias. Ano po? Lumunok si Aling Rosa, tumingin saglit kay Maria na halatang nanlalabo ang mata sa takot. Totoong matagal ka nang niloloko ng asawa mo. Umandar ang puso ni Elias, mabilis, magulo. Aanong ibig niyo sabihin? Saan niyo nakuha yung... Anak, putol ni Aling Rosa, mailalaki si Maria. Parang sumabog ang katahimikan. Napahawak si Elias sa gilid ng mesa sa veranda. Para siyang sinuntok. Para siyang nabingi. Para siyang hindi totoo ang lahat. At si Maria, halos hindi gumagalaw. Nait mahina pero puno ng luha ang mata ni Elias, sino nagsabi? May nakakita ba? Sila mismo, sagot ni Aling Rosa. Ako mismo ang nakakita. Ilang beses. Pero hindi ako lumapit sa'yo noon dahil ayokong isipin mong nanghihimasok ako sa buhay ninyong mag-asawa. Pero, naputol siya nang bigla siyang pumutol ng luha. Pero nang araw na nakita kong pareho silang pumasok sa kotse, naghalikan pa bago umalis. Anak, halos mamatay ako sa sakit. Pero hindi ako nagsumbong.
Umuwi ako, umiiyak. Sinabi ko sa sarili kong baka mali ang nakita ko. Baka nagkamali lang ako. Pero nang paulit-ulit kong nakikita, doon ko nalaman hindi ako nagkakamali. Lalong bumilis ang pulso ni Elias. Lumingon siya kay Maria, pero para siyang wala sa katinuan ang babae. Maria, halos pabulong pero nanginginig, sabihin mo sa akin na hindi totoo to, sabihin mo. Pero hindi nakapagsalita ang asawa niya. Ni hindi makatingin. Maria, ulit niya, mas mababa, mas mabigat. Ngunit sagot niya lang ay luha at isang katotohanang hindi na niya maitatago. Elias, halos hindi marinig ang boses ni Maria, hindi mo naiintindihan. Hindi ganun yun. Hindi mo alam ang pinagdadaanan ko. Hindi ko sinasadya. Hindi sinasadya. Uminit ang dugo ni Elias. Hindi sinasadya, bulong niya. Paano mo hindi sinasadya ang paulit-ulit na pagtataksil? Paano mo hindi sinasadya ang lalaki na yun? Sino siya, ha? Sino? Hindi sumagot si Maria. Mas lalong umiwas ng tingin. At doon na nakita ni Elias ang malinaw, may ibang tao. Matagal na. At hindi iyon matanggap ng puso niyang nilustay ang taon, pera, at tiwala sa babaeng ngayon ay hindi makatingin sa kanya. Pero bago pa siya makatanong muli, nagsalita ulit si Aling Rosa. Anak, hindi lang iyan ang dapat mong malaman. Lumingon si Elias, para bang hindi na kaya ng dibdib niya ang isa pang dagok. Aano pa po? At si Aling Rosa dahan-dahang humigop ng hangin, parang hirap sabihin ang susunod. Hindi lang siya may lalaki. Napaatras si Maria, mabilis, parang tinamaan. Nay, huwag. Pero huli na. Pero may tinatago siyang mas malala. Pumalak ang puso ni Elias sa dibdib niya. Mas malala, ulit niya, halos hindi makasalita. Tumango ang ina. Anak, may ginawa siya sa likod mo na magbabago sa buong buhay mo. Nalaglag ang tingin ni Elias sa lupa. Parang nagdidilim ang mundo. Parang hindi siya makahinga. At habang lumalalim ang gabi at pumipintig ang tensyon, lumapit si Aling Rosa sa kanya at bumulong ng isang bagay na halos ikabitaw ni Elias sa sariling lakas. Anak, hindi ikaw ang unang dapat niyang pakasalan. Napatingin si Elias, nabigla, naguluhan, natamaan. Aano po? At bago pa niya lubos na maintindihan, bumuka ang bibig ni Aling Rosa. May kasalan siyang itinago sa'yo. At doon tuluyang tumayo ang balahibo ni Elias. Kasalan? Tinatago? Si Maria. Sa kanya. Sa buong buhay na pinundar niya? Pero bago pa ilabas ni Aling Rosa ang buong detalye ng lihim, napahawak si Maria sa dibdib niya at sumigaw. Elias, hindi mo dapat malaman to ngayon.
Hindi pa ngayon. Pero huli na. Hindi na mapipigilan ang pagsabog ng katotohanan. At sa puntong iyon, alam ni Elias na hindi na ordinaryong pagtatalo ang kaharap niya. Ito ay kasinungalingang ilang taon nang tinatahi sa likod niya. At isang lihim na magwawasak ng buong pamilya. Umalingawngaw ang sigaw ni Maria sa buong likod bahay, pero hindi iyon sapat para pigilan ang bigat ng salitang binitawan ni Aling Rosa. Parang kumidlat sa utak ni Elias ang katotohanan, kasalan? Lihim. At ilang taon na pala siyang naninirahan sa mundong gawa sa kasinungalingan. Nay, halos hindi marinig, pero mabigat, ano pong kasalan ang sinasabi niyo? Huminga ng malalim si Aling Rosa, tumindig kahit nanginginig pa rin sa lamig ng ulan. Tumingin siya kay Elias na para bang nahihiya pa ring saktan ang sariling anak gamit ang katotohanang alam niyang kailangan ng ilabas. Anak, hindi ikaw ang unang lalaking pinakasalan ni Maria. Parang may bumagsak na bato sa puso ni Elias. Hindi ako, mahina niyang ulit, hindi makapaniwala. Umiling si Aling Rosa. Anak, may asawa na siya bago ka pa man nakilala. Napanganga si Elias, pero walang lumabas na salita. Parang nanigas ang buong katawan niya. Ang babaeng binigay niya ang buhay niya may asawa. At hindi niya alam. Dahan-dahang umusod si Maria pabalik, parang may nangangahulugang pag-amin sa bawat pag-atras ng paa. E Elias, hindi mo naiintindihan. Hindi ganito ang iniisip mo. Hindi totoo lahat ng sinasabi ng nanay mo. Maria. Hindi sumigaw si Elias. Pero ang malamig, mababang boses niya ay parang bagyo. Nagtanong ako ng direkta. Nagtanong ako ng paulit-ulit. Dati pa. Humakbang siya papunta kay Maria. Tinanong kita kung nagkaroon ka na ba ng asawa. Kung may nakaraan kang seryoso. Kung may dapat ba akong malaman bago tayo magpakasal. Hindi makatingin si Maria. At ang sagot mo, malalim na buntong hininga ni Elias. Wala. Wala daw. Ako raw ang first. Ako raw ang tanging minahal. Nag-angat ng tingin si Maria, punong-puno ng luha. Hindi ko sinungalingan ang pagmamahal ko sa'yo, Elias. Hindi ko nilaro ang puso mo. Pero nilaro mo ang pagkatao ko, putol niya, malamig na parang yelo. At nilaro mo ang pangalan ko. Nilaro mo pati ang pamilya ko. Napahawak si Maria sa bibig niya, nanginginig. Nay, lumingon si Elias, paano niyo nalaman? Sigurado po ba kayo? Tumango si Aling Rosa. Anak, nakita ko ang papeles. Pi papeles, napalakas ang boses ni Elias. Anak, nung isang buwan may natapon na mga gamit sa storage room. May nakita akong envelope. Hindi ko sana bubuksan pero nakalagay doon ang pangalan ni Maria. At may marriage certificate.
Halos manlambot ang tuhod ni Elias. Hindi pa annulled, anak. Doon na parang napatigil ang mundo niya. Hindi lang pala pagtataksil. Hindi lang paglilihim. Hindi lang paghihiganti ng tadhana. Possible. Posible na hindi tunay ang kasal nila ni Maria. Posible na buong buhay nilang mag-asawa ay nakasandal sa kasinungalingang legal. At bago pa siya muling makapagsalita, may humakbang mula sa likod ng pinto. Isang boses, malalim, parang sanay sa sigaw at lakas ng loob. Hindi pa siya nakikipaghiwalay sa akin. Napatigil silang tatlo. Dahan-dahang lumabas ang isang lalaki mula sa dilim ng hallway ng mansyon. Basa rin ang buhok. Halatang kakapasok lang. Naka-hoodie. Pero kahit simple ang suot, kita sa tindig na hindi siya ordinaryong tao. At nang huminto siya sa tapat ng veranda, doon tumitig si Elias sa mukha ng estranghero. Anong ginagawa mo sa bahay ko? Tanong ni Elias, mababa pero mabigat. Tinanggal ng lalaki ang hood. At ngumiti. Ang uri ng ngiting hindi nagpapakita ng saya, kundi ng pagmamay-ari. Elias, ano ba naman yan, anya, bahay ko rin to kung tutuusin. Halos mawala ng hininga si Elias. At si Maria? Nanlumo, tumakip sa mukha, humagulgol. Andrew, halos sumigaw si Maria. Huwag ka nang magsalita, please. Andrew. Ang unang asawa. At ngayon heto siya. Sa mismong bahay ni Elias. Na para bang walang mali. Para bang siya ang may karapatan. Hindi pa kami annulled, tuloy ni Andrew. Nagpakasal ka sa kanya nang may asawa pa siyang iba. At ngayon naalala mo na siguro kung bakit ako bumalik, Maria. Lumapit si Andrew kay Elias, walang takot, parang alam niyang hindi siya masasaktan. Kasi kahit anong yaman mo, kahit anong mansyon mo, kahit ilang tao ang inuutosan mo, hindi mo mababago ang katotohanan. Sumingkit ang mata ni Elias. Ano ng katotohanan, madiin niyang tanong. Dahan-dahang tumingin si Andrew kay Maria, bago nagbalik ang tingin kay Elias. Na ako ang lalaki sa buhay niya na hindi niya kayang bitawan. At bago pa makapagsalita si Elias o makatuloy si Andrew sa sasabihin, biglang sumabat si Aling Rosa. Hindi ikaw ang hindi niya kayang bitawan. Kundi dahil sekretong tinatago ninyo ng anak. Tumigil ang lahat. Parang huminto ang ulan. At si Elias hindi alam kung mas mas masama pa ba ang susunod niyang maririnig. Anong anak, bulong ni Elias, halos walang boses. At si Aling Rosa tumingin sa kanya na may hawak-hawak na isang katotohanang maaaring sumira sa puso niya habang buhay. Anak, hindi lang pagtataksil to, may bata na involved. At doon, parang sumabog ang dibdib ni Elias. Nay, ano pong ibig niyo sabihin? Anong bata? Nagsalubong ang tingin nina Andrew at Maria, parehong takot.
Parehong may tinatago. At si Aling Rosa dahan-dahang tinapik ang braso ni Elias. Anak, may batang hindi mo alam na umiiral. At bago niya sabihin ang buong katotohanan, tumigil ang mundo ni Elias nang marinig niya ang may batang hindi niya alam. Parang lahat ng hangin sa paligid ay nawala. Parang hindi na siya makagalaw. Naiihalos pabulong, anong bata po ang sinasabi niyo? Huminga ng malalim si Aling Rosa, bago tumingin kay Maria na ngayon ay halos hindi makatayo sa hilab ng pag-iyak. Anak, mahina niyang sabi, may anak si Maria kay Andrew. At hindi niya sinabi sa'yo dahil noon pa man, may plano na silang gamitin ka. Hindi makapaniwala si Elias. May anak? Anak nila? Napatras siya. Kailan? Paano? Bakit hindi mo sinabi sakin, Maria? Pero bago siya tuluyang sumabog, si Andrew ang sumagot. Bata pa siya noon. Nagkahiwalay kami dahil sa kahirapan. Iniwan niya ako dahil akala niya mas magiging madali ang buhay kung makakahanap siya ng mas mayaman. Nang makilala ka niya, Elias, nakita niya ang buhay na wala akong maibibigay. Umiling si Elias, hindi matanggap ang bawat salitang pumapasok sa tenga niya. Maria, lahat ba ng ito ginawa mo dahil sa pera? Hindi makatingin si Maria. Nanginginig ang labi. Basang-basa ng luha ang mukha. Elias, mahal kita. Hindi totoo ang sinasabi nila. Hindi ganyan. Maria, putol niya, sagutin mo. May anak ba kayo ni Andrew? At doon tumigil ang paghinga ni Maria. Tumingala siya, tumulo ang luha, at sa wakas, tumango. Meron. Parang may humampas sa sikmura ni Elias. Napahawak siya sa mesa. Napaupo. Hindi niya maintindihan kung saan siya nagkulang. Kung paano niya nagawang mabuhay ng bulag sa loob ng maraming taon. Bakit mo tinago? Garalgal niyang tanong. Ako ang asawa mo. Ako ang kasama mo sa bahay. Ako ang nagmahal sa'yo. Ako ang nagtiwala sa'yo. At doon tumulo ang isa pang luha ni Maria, luha na hindi alam kung pagsisisi, pag-amin o takot. Dahil natakot ako na kapag nalaman mo iiwan mo ako. At Elias, hindi ko kayang bumalik sa buhay na pinanggalingan ko. Kaya ko ginawa ang lahat para manatili ka. Natigilan si Elias. Lahat. Namula ang mata ni Maria. Kaya ko tinataboy ang nanay mo kasi natatakot akong may masabi siya. Kaya ako naging masungit, palaging kinakabahan, palaging nagtatago. Hindi dahil hindi ko sila gusto kundi dahil natatakot ako sa araw na ito. Tahimik ang buong veranda. Tanging ulan lang ang maririnig. Pero sa gitna ng katahimikan, may ibang lakas ang boses ni Elias. Maria, kung sinabi mo sakin ang totoo noong una, baka naintindihan ko. Baka tinulungan pa kita. Pero ang ginawa mo, niloko mo ako.
Hindi lang minsan. Hindi lang taon. Kundi buong buhay nating mag-asawa. Hindi sumagot si Maria. Dahil wala nang paliwanag na makakapuno ng bitak na nabuo sa puso ng lalaki. Si Andrew naman ay nakatayo lang, tila nananahimik dahil alam niyang wala siyang karapatan mang-angat ng boses sa tahanang hindi sa kanya. At si Aling Rosa humawak sa balikat ng anak. Anak, hindi kita sinira. Hindi ako nagsumbong para masaktan ka. Pero hindi ko kayang panoorin kang binabalot ng kasinungalingan habang ibinibigay mo lahat. Minsan mas masakit ang manahimik. Tumulo ang luha ni Elias. Hindi dahil sa galit. Hindi dahil sa hiya. Kundi dahil sa sakit ng taong alam niyang minahal niya ng totoo. Dahan-dahan siyang tumayo. Huminga ng malalim. At sa unang pagkakataon, tumingin siya kay Maria nang hindi na asawa ang turing, kundi estrangherong nanira ng mundo niya. Maria, tapos na tayo. Tuluyan nang gumuho si Maria. Bumunghalit ng iyak. Lumapit sa kanya pero umatras si Elias. Huwag mo akong hawakan. Eli, Elias, please ayusin natin to, makikipaghiwalay ako kay Andrew, papapirmahin ko siya. Hindi mo na kailangan, malamig na sagot ni Elias. Wala tayong aayusin. Wala tayong ibabalik. Dahil ang kasal natin, huminto siya, malalim ang hininga, hindi totoo. At ang pagmamahal mo, hindi ako sigurado kung totoo pa. Dahan-dahan niyang hinawakan ang braso ni Aling Rosa. Nay, tara na. Uwi na tayo. Umalis sila ng gabing iyon. Hindi lumingon si Elias. Hindi nagtanong. Hindi nagbalik. At si Maria? Naiwan sa gilid ng pinto, nakaluhod sa sahig na basa ng ulan, humahabol ng hininga sa gitna ng mga luha, alam na ang pinakanatatakutan niya ay dumating na. Si Andrew. Tumalikod. Hindi dahil sa pagkapanalo, kundi dahil sa wakas, tapos na ang papel niya sa buhay na matagal na niyang binitawan. At si Elias? Hindi siya bumalik sa mansyon kinabukasan. Pero nagsimula siyang muling mabuhay. Muling nagtiwala. Muling nagmahal, hindi agad, pero unti-unti. At ang pinakamahalaga, hindi na niya hinayaang pagmanehan ng kasinungalingan ang puso niya. Dahil sa dulo ng lahat, ang pag-uwi niya ng maaga ang nagligtas sa kanya, hindi ang nagwasak.